Ang aking mini garden sa rooftop namin. Ayan, sagana sagana sa tala sa taas. Sagana sa taas niya. Sagana sila dito sa taas. Ang lalaki ng aking okra. Grabe, no? Pinapabinhi ko kasi ito. Pinapalaki ko na siya. Para itatanim ko na doon sa baba. Bulaklak. Hindi pa natanggal. O, diba? Laki-laki. Ang laki-laki. Sarap. Tayong-tayo yan, oh. Ayan, ang aking okra. Ang ganda ng pagkatayo niya na. Tigas sa tigas. Dami pa, oh. Dami pa rito. Bali, tinanim ko siya dito lang sa lupa ng aking third floor. Ayan, yung aking papaya. Hindi na siya namunga. Anong nangyari sa papaya? Ayan, oh. Ayan. Nasa baba lang siya. Ayan. O, tingnan nyo. Yan yung aking talbusan. Talbos-talbos. Yung isa kong okra, nasa planggana lang. Yan, may talong. Patapos na to eh. Ayan. Dami ko na rin nakuha dito. Ayan siya. Ayan. Oops. Mga bago na ulit. Ayan. Bago na. Bago na ulit tubo.